And mga ka-farming, mga kaungbak, maglalagay na tayo ng itlog sa ating eggs incubator. So ayan, lalagay na po natin sa isa. Buksan na po natin. Ayan. Ngayon gagawin po natin mga ka-farming, mga kaungbak, kukunin po natin yung itlog sa isa. Ilagay natin dito. Yung hilera po niya dito, banda, padiretso, pahiga. Ayan. Para may inaantay na po tayo mapisa sa ating eggs incubator. Ayan. Itong paglagay natin, iikutin po natin bukas ng gabi ng alas 8. Tapos, kinabukasan, alas 8 na ng umaga. Umaga tapos gabi na. Bale yung pag-ikot natin sa Peking duck po, 23 days lang. Sa manok, mas mabilis mapisa, 17 days. Tapos sa pang 24 days ng gabi ng Peking duck, huwag nang gagalawin yung itlog. Kasi may similya na po yan. May sisiw na po pala. Malapit na po siyang mapisa. Sa manok naman po, 18 days ng gabi. Last na ikot, 17. 18, huwag na pong galawin sa 18. Tapos kung gusto niyo pong ma-probe kung merong similya, meron po tayong tinatawag na candling. Pwede niyo pong ilawan yung itlog gamit ang cellphone. Yung tawag po doon, candling. Yung sa manok po, 12 days. Pwede nang ilawan. Makita kung may similya o wala. Yung itlog sa loob niya. Ilawan po dito sa tagiliran niya mga ka-farming dito. O dito. Lalabas po yung spot ng dugo dapat. Kung may spot ng dugo, fertile. Kung wala, hindi siya fertile. Sa po, Peking duck, 7 days yung candling niya. Tapos sa mga manok, 12 days. Yan. Bali yung paghilera ko pa ng itlog mga kaungbak niya, padiretso. Para pagka may 7 batch tayo, lalagyan natin to ng stopper, divider, para hindi maghalo. Kasi yung ikot yung sinusundan natin, kung ilang araw yung ikot. Parang ito, hanggang dyan lang siya, yung nakarga natin. May bakante, pag nakaipon tayo ulit ng itlog, pwede natin ilagay. Yun po yung tatawag natin na second batch. Yan. Parang ito, ayan. Hanggang dyan lang po yung nalagay natin. So, meron pang bakante para sa second batch. Tignan niyo po mga kaungbak, yung nalagay natin itlog. Ayan po siya.
Yun. Ayan na po sila mga ka-Ong Bak. Hanggang dyan lang po yung nalagay natin. Tapos may space pa. Pagka may second batch tayo, lagyan ko to ng kahoy. Tapos dito natin lalagay. Hilera natin dyan. Mapapansin niyo po mga ka-Ong Bak, ano po yan, may pan. Umiikot kasama ng ilaw. Kaya nagsisirculate yung init. Meron din siyang tubig sa ilalim nilagay ko. Yun yung sisipsipin ng itlog para mag-develop yung sisiw, yung similya. Tapos pag sinara natin to, pag nakuha niyo yung tamang init, kusa yung mamamatay. Wala na po kayong dapat galawin dyan maliban sa itlog. Kasi ito, nakasit na po ito. Pag nakuha niyo yung tamang init, mamamatay na po yan.